What do you think you're doing?
Ma'am Cindy, ano po sinasabi niyo?
Huwag ka na magmangmaangan. Obvious naman eh. You're flirting with Jeff.
Ma'am Cindy, hindi po ako nakikipag-flirt sa kanya.
Hindi mo ako maloloko. Alam na alam ko yung mga kinikilos mo. Well, so if you think you have a chance with Jeff, then think twice. Dahil boyfriend ko na siya. At hindi ako papayag na isang katulad mo lang ang makakaagaw ko.
Pero Ma'am Cindy, wala naman po akong ginagawa masama sa inyo eh.
Hoy! Tama na nga yung bait-baitan mo, ha? Halatang halata ka na eh. May gusto ka kay Jeff. Well, let me put you in your place. Janitress ka lang. Mahirap. Hindi kagandahan. Walang nararating sa buhay. Unlike me, mayaman. Maganda. Sosyal. And I can get everything I want. So, ano sa tingin mo laban mo sa akin? You tell me.
Huwag mo awayin si Ate Pai.
Hoy! Hindi kita kinakausap! Sam! Stay away from my boyfriend.
Ate Pai, paano mo nagawa yun?
Uh, hindi ako may gawa nun, Sam. Mainit lang kaya, yan, nasunog yung basurahan.
Bakit namumula yung mata mo kanina?
Pagod lang ako, Sam. Yan. Tara na, pumasok na tayo.